Si Juan Luna de San Pedro y Novicio Ancheta ay isang Pilipinong pintor, iskultor at isang aktibistang pampulitika ng Rebolusyong Pilipino noong huling bahagi ng ika-19 na siglo. Siya ay naging isa sa kauna-unahang sumikat at kinikilalang artist na pintor sa Pilipinas at hinahangaan ng ibang bansa ang kanyang mga likha, at magpasa hanggang ngayon ay pinag-iinteresan pa din ng mga kolektor ang kanyang mga obra. Siya ay itinuturing na isa sa mga pinakadakilang pintor sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanyang mga tagumpay bilang isang klasikal na pintor noong dekada 1880 ay mabilis na nagtaas sa kanya sa ibang bansa. Ipinanganak sa bayan ng Badoc, Ilocos Norte sa Hilagang Pilipinas si Luna. Ang ikatlo sa pitong anak ni Joaquin Luna de San Pedro y Posadas at Lor Ana Novicio y Ancheta. Noong 1861, lumipat ang pamilya Luna sa Maynila. Noong 1875, naglakbay sina Manuel at Juan Luna sa Europa, kung saan nag-aral si Manuel ng musika at pagpinta naman si Juan. Pumasok si Juan sa Escuela de Bellas Artes de San Fernando, kung saan nakipagkaibigan siya sa pintor na si Don Alejo Vera. Dinala siya ni Vera sa Roma, para sa ilan sa kanyang mga komisyon, at dito na nalantad si Luna sa sining ng mga pintor ng Renaissance. Noong 1878, nailatag ang kanyang mga talento sa sining, sa pagbubukas ng unang art exposition sa Madrid, na tinawag na Exposición Nacional de Bellas Artes, National Demonstration of Fine Arts. Mula noon, naging bihasa na si Luna sa pagpipinta at gumawa ng isang koleksyon ng mga painting na kanyang ipinakita sa 1881 exposition. Sa kabila ng pagkilala at pagpupuri ni Luna sa kanyang mga nagawang sining, hindi makatarungang ipinagkait sa kanya ang iginagalang na Medal of Honor, dahil sa pagtatanggi ng lahi laban sa kanya bilang isang kolonyal na paksa. Gayunpaman, inatasan ni Haring Alfonso XII si Luna na lumikha ng La Batalla de Lepanto o ang Labanan sa Lepanto, para sa mga bulwagan ng Senado ng Espanya, na nagbabalak na ito ay maipakita kasama ng La Rendición de Granada o Ang Pagsuko ng Granada ni Francisco Pradilla Ortiz, ang engrandeng premyo winning na likhang sining mula sa 1878 na kompetisyon. Ang intensyon ng hari ay magbigay ng kabayaran kay Luna, na hindi pinansin para sa Medal of Honor sa kanyang kilalang gawain, Spoliarium. Noong 1885, lumipat si Luna sa Paris, kung saan nagtatag siya ng sarili niyang studio at nakipagkaibigan kay Hidalgo. Bilang paggalang sa isang kasunduan sa Konseho ng Lungsod ng Maynila, natapos niya ang likhang sining na pinamagatang El Pacto de Sangre, The Blood Compact, makalipas ang isang taon.
Ang pagpipinta na ito ay naglalarawan ng Blood Compact Ceremony sa pagitan ni Datu Sikatuna, isang kilalang pinuno mula sa Bohol Island, at ang Espanyol na gobernador-general na si Miguel Lopez de Legazpi. Ang piraso na ngayon ay nakadikit sa mga dingding ng palasyo ng Malacañang. Isang buong sukat na larawan ni Lopez de Legazpi ay natapos at ibinalik sa Maynila kapalit ng scholarship. Noong ika-4 ng Disyembre taong 1886, pinakasalan ni Luna si Maria de la Paz Pardo de Tavera, isang kapatid ng kanyang mga kaibigan na sina Felix at Trinidad Pardo de Tavera. Naglakbay ang mag-asawa sa Venice at Rome at nanirahan sa Paris. Nagkaroon sila ng isang anak na lalaki, na pinangalanan nilang Andres, at isang anak na babae, si Maria de la Paz, na tinawag na Bibi, na namatay noong siya ay 3 taong gulang. Mahal ni Luna ang kanyang asawa. Gayunpaman, ang nagseselos na Luna ay madalas na inaakusahan si Paz ng pagkakaroon ng isang relasyon sa ibang lalaki. Dahil sa selos, binaril niya ang pinto kung saan naroon ang kanyang asawa. At nasugatan ang kanyang bayaw na si Felix, noong ika-22 ng Setyembre taong 1892. Siya ay inaresto at nagsampa ng kaso ang pamilya ng asawa niya laban sa kanya. Pinawalang sala si Luna sa mga kaso noong ika-8 ng Pebrero taong 1893, sa kadahilanang ito ay isang crime of passion o pansamantalang pagkabaliw. Noong panahong yun ay nagpapatawad ang korte sa mga lalaki sa pagpatay sa mga hindi tapat na asawa. Inutusan siyang bayaran ng Pardo de Tavares ng halagang 1,651 francs at 83 sentimo, at karagdagang 25 francs para sa selyo, bilang karagdagan ng mga paghahabol para sa mga pinsala o damages at interest. Pagkalipas ng 5 araw, pumunta si Luna sa Madrid kasama ang kanyang kapatid na si Antonio Luna, at ang kanyang anak na si Andres. Noong 1894, bumalik si Luna sa Pilipinas at naglakbay sa Japan noong 1896, bumalik sa panahon ng Philippine Revolution of the Cry of Balintawak. Noong ika-16 ng Setyembre taong 1896, siya at ang kanyang kapatid na si Antonio Luna ay inaresto ng mga autoridad ng Espanya dahil sa pagkakasangkot sa hukbong rebelde ng Katipunan. Sa kabila ng kanyang pagkakakulong, nakagawa pa rin si Luna ng isang likhang sining na ibinigay niya sa isang paring dumadalaw. Siya ay pinatawad ng mga korte ng Espanya noong ika-27 ng Mayo taong 1897, at pinalaya mula sa bilangguan at naglakbay siya pabalik sa Espanya noong Hulyo. Bumalik siya sa Maynila noong Nobyembre taong 1898.
Noong 1898, hinirang siya ng Executive Board ng Rebolusyonaryong Gobyerno ng Pilipinas bilang miyembro ng delegasyon ng Paris na nagtatrabaho para sa diplomatikong pagkilala ng Republika Filipina. Noong 1899, nang malagdaan ang Treaty of Paris, 1898, si Luna ay pinangalanang miyembro ng delegasyon sa Washington, D.C., upang igiit ang pagkilala sa gobyerno ng Pilipinas. Bumalik siya sa Pilipinas noong Disyembre taong 1899 nang mabalitaan niya ang pagpatay ng Kawit Battalion sa kanyang kapatid na si Antonio sa Cabanatuan. Naglakbay siya sa Hong Kong at namatay doon noong 7 ng Disyembre taong 1899 dahil sa cardiac arrest. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa Hong Kong at noong 1920 ay hinukay at itinago sa bahay ni Andres Luna, na kanyang anak. Nakalaunan ay inilipat sa isang angkop na lugar sa Crypt of San Agustin Church sa Pilipinas. Pagkalipas ng 5 taon, nakilala si Juan Luna bilang isang kilalang artista sa mundo at ang Pepel et Rois, ang kanyang huling pangunahing gawain, ay kinilala bilang pinakamahusay na nakadisplay sa St. Louis World's Fair. Ang ilan naman sa kanyang mga ipininta ay nakakalungkot mang isipin ay nawasak ng apoy noong ikalawang digmaang pandaigdig. Hanggang dito na lang mga kababayan. Nabitin ka ba? Madami ka bang natutunan? Kung nais mo ang mga ganitong mga content, sumubaybay lamang sa ating page at sa ating channel upang lagi kayong updated sa mga ilalabas nating mga videos. Salamat sa panunood mga kababayan. Shout out sa Labenia at Laingo family.